I now pronounce you husband and husband. You may now kiss each other.
Kung ang pakikipagtalik ay disenyo ng Diyos sa pagpaparami ng lahi, paano makapagpaparami ang babae sa babae at lalaki sa lalaki? Mapagpalang araw, mga kapatid. Sasagutin lang po natin itong isang bakla na pastor daw at nagkakasal ng babae sa babae at lalaki sa lalaki.
I now pronounce you husband and husband. You may now kiss each other.
Hindi po natin maipagkakaila na dumadami na po talaga ang bilang ng LGBT community dito sa mundo, lalong-lalo na po dito sa Pilipinas. Pero ang videong ito ay hindi po para i-discriminate sila, kundi pagtutuwid lamang ayon sa salita ng Diyos. At hindi ibig sabihin na hindi natin sila nirerespeto. Nirerespeto po natin ang kanilang nararamdaman, pero hindi nangangahulugan na wala na tayong karapatan para sabihin sa kanila ang katotohanan. May mga biblical na rason po kung bakit tutol tayo sa ganitong sistema ng mundo ngayon. At ang unang dahilan, same-sex marriage is against human nature. Sa Biblia po, ang Diyos ay gumawa ng lalaki at babae at ito ay naging mag-asawa. Siyempre, sa mag-asawa, hindi mawawala dyan ang pakikipagtalik sa isa't isa. At ang pakikipagtalik ay disenyo ng Diyos sa mag-asawa para sa pagpaparami ng lahi. Basahin po natin sa Genesis chapter 1 verses 27 and 28. Ganito po ang ating mababasa. So God created man in His own image, in the image of God created He him, male and female created He them. And God said unto them, "Be fruitful and multiply and replenish the earth." Ngayon, kung ang pakikipagtalik ay disenyo ng Diyos sa pagpaparami ng lahi, paano makapagpaparami ang babae sa babae at lalaki sa lalaki? Kaya nga po karamihan sa atin gusto makapag-asawa para magkaroon ng sariling pamilya. Pangalawang dahilan, ang pakikipagtalik sa kapwa babae at kapwa lalaki ay kasalanan sa Diyos. Makikita po natin sa Biblia kung gaano karumi sa harapan ng Diyos ang ganitong kasalanan. Basahin po natin sa Leviticus 18 verse 22. Huwag kang sisiping sa lalaki ng gaya sa babae, karumal-dumal yan. At may mababasa pa po tayo sa Leviticus 20 verse 13. Ganito po ang ating mababasa.
Kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki na gaya ng pagsiping sa babae, ay kapwa sila nagkakasala ng karumaldumal. Sila ay tiyak na papatayin at mabububo ang kanilang dugo sa kanila. Pangatlong dahilan, hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos ang patuloy na namumuhay sa kasalanan. Kasama na po ang mga patuloy na namumuhay sa pagiging bakla at tumboy. Basahin po natin sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10. O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga mambababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga maglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. Ang problema kasi ay ito. Alam mismo nila na ang pagiging bakla at tumboy ay kasalanan sa Diyos. Pero patuloy pa rin silang namumuhay sa ganoong kasalanan. Sabihin naman nila, God is love. Kaya sino ka para pagsabihan kami laban sa aming pagmamahalan at nararamdaman? Ang sagot po dyan, oo nga, God is love, but it doesn't mean that He tolerates us to live in sin. Ang sabi po sa James 4 verse 17, siya na nakakaalam ng mabuti ngunit hindi ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Itong mga ito, kilala nila si Kristo, Kristiyano daw sila, kaya nga po nagpapakasal pa eh, at proud sila sa ganong pagmamahalan. Pero ano ang sabi sa Biblia sa Titus 1:16? Ito po ang ating mababasa. They profess that they know God, but in works they deny Him, being abominable in disobedience and unto good work reprobate. Ang tanong, may pag-asa pa bang maligtas at makapasok sa kaharian ng Diyos ang mga tumboy at bakla? Ayon sa Biblia, yes po, kung sila ay magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisisi at tanggapin si Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng kanilang buhay. Katulad natin dati, tayo ay namumuhay sa kasalanan at masaya tayo sa kasalanan, pero binago tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang sabi sa Biblia, "And whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved." Maraming salamat po sa inyong panonood.